Hi guys, uh, nandito tayo ngayon sa Silcas Road sa El Rene Garage. Uh, titingnan natin kung ano yung
Uh, Rene Auto Repair and E D L uh, parts. So yan po ang iyong ginagawa. Nagpo-pull down po kami ng engine at nag-under chassis.
Suzuki A P V. So tingnan natin guys. At ito yung talyer ni El Rene Garage. At mapupuntahan nyo sa Silcas Road, uh, Biñan, South, uh, near sa South, South Breeze Subdivision. So ito yung A P V Suzuki. Titingnan natin kung anong maganda sa Suzuki A P V. So yan. So let's go guys. Tingnan natin kung anong maganda sa A P V. Yan. Ito po guys ang A P V. Uh, color red. Ayan. Hindi lang natin ipapakita yung plate number. Baka maano tayo ng may-ari. Ito po yung A P V. So mayroon siyang eight seater. Dalawa sa harap, tatlo sa likod, sa gitna. Uh, tatlo sa gitna naman at tatlo din sa likod. So total uh, eight seater ang A P V van. Ito yung van ng Suzuki. So ang kanyang makina ay nasa ilalim ng upuan. Ang kanyang makina, ayan. Nasa ilalim ng upuan. Ayan. <clears throat> So ang kanyang accelerator ay cable type. So mayroon siyang kable. So mayroon siyang uh, E P S. At meron din siyang uh, E G R valve. Ito. Ito yung kanyang uh, air filter. So pag magpapalit ka ng air filter, madali lang. Uh, bubuksan mo lang itong upuan at magpapalit ng air filter dito lang sa right side ng upuan. <clears throat> At yung battery sa driver side nandoon. So kung mag maglalagay ka ng uh, steering oil, andyan lang po sa ilalim ng upuan para sa mga hindi pa nakakalam kung ano yung A P V Suzuki. Steering niya, ayan, kulay black. Dashboard niya, ayan, speedometer, fuel gauge, saka temperature. Digital na po ang kanyang, uh, ang kanyang kilometer uh, gauge. Radio type. Ayan. So aircon. Aircon niya is uh, manual switch. Ayan, ito yung sa blower. Ito yung sa hot and cold. So gear type manual.
So ito po yung A P V. <clears throat> Ayan. Para sa window, para sa window, uh, manual window po ang kanyang uh, type na kanyang window. Para sa akin, yung Windows, maganda yung manual kasi pag automatic, eh, nasa maintenance. So, yun guys. <clears throat> Ayan. Ano Kuya Rin, pwede ka ba? Pwede ka dito? <clears throat> Ayan si Kuya Rini sa eh, uh, ang may-ari ng uh, may-ari ng garage. So, pwede kayong pumunta dito. Ano Kuya Rini? Ano Kuya Rini, pwede silang ano dito?
Oo. Eh,
Ayan po si Kuya Rini, yun po ang may-ari ng garage. Yan po, uh, ito po ang makina namin titingnan sa ano po mga ginagawa natin dito ka Kuya, Kuya Rini?
hindi pa matitrace kung saan tumutunog yung sa makina eh.
Ah,
Kailangan pa i-check upin natin.
okay. So ang complaint pala nito ay uh, engine noise. So update na lang natin kaya kung anong uh, gagawin. Under for uh, diagnosing po ang ano ang sasakyan na ito.
Okay guys, ayan po ang uh, side, back side ng A P V, back side view. So maganda. At ang forma niya para siyang uh, pangpamilya talaga. Salamat.
Hi guys, magandang umaga sa lahat. Ito na po ang ating uh, water pump assembly uh, bago. So para malaman natin kung paano ang tamang pagkabit nito at paglinis ng ating water pump assembly uh, Suzuki A P V, paki-like and share na lang ang ating video at subscribe button, paki-hit na rin ang bell para